Pero silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting sa manlulupig. Di ka pasisiil sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mo'y bughaw. May nilagang tula at awit sa palayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin at araw na kailang pag may di magdidilim. Lupa ng araw ng buwan, ating pagsinta, buhay langit sa piling mo. Aming ligaya ng pag may mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo.
Mabuhay ka, Pacquiao!
Ano? Sakto? Ayan, sino sinasabi ko. Okay, to your right, makikita yung Saint William Cathedral, the Sinking Bell Tower. To your left, makikita niyo yung na yan, Tatisa. Yan po yung Marcos Municipal Hall. Yung nasa gitna po, dati sa Tobacco Monopoly Monument. Fronting is the Provincial Capital.